Nagkakamot pa lang. Ay! <laughs> Nagkakamot pa siya ng ulo niya. <laughs> Ah, tara ni John.
Sabi ko na wala ng money.
<laughs> Ano, ano? Uy, ilagay mo na yung Ter, ilagay mo ang tatay mo, marinig yung usapan natin.
Ba't hindi na sumagot si Daddy?
Eh, numasagot eh, ang ate mong...
Bakit hindi mo tinitingnan yung mga notifications mo, ate?
Ano yung notification? Ano yun, Joseph? Ter, sabihin mo sa daddy mo, marinig tayo sa conversation. Kasi nagbibideo ate mo eh.
Akala ko ba may laptop kayo?
Eh, hindi nga mo nandito lahat eh. Nakakompress eh. <laughs>
Lalagay ko dito baka mata.
Ganda ng paa.
Ay, doon sa gilid para sa...
Mahal yan. Sabi mo, gamit ng mic.
Oo.
Microphone.
Sabihin mo, gamit siya ng mic. Ayun, nakikita.
Mic mo, microphone.
Ikaw na lang, di marunong ate mo. Sabihan mo.
Pag nag-relocate ako dito, saan naman ako titira?
Doon nga, yung sa'yo yung doon sa may ano.
Eh, pwede ba yung aircon doon?
Oo, i-enclose mo. Ang bala ko doon, iba-box ng buo. Eh, para yung business nga.
Eh, palalaya.